Thank you. Sarap naman yan.
Kaya nga eh. Ano, ibublo mo na ba para susubukan kita?
Sige.
Sige, game. <laughs> Ayun mga paps, uh, kumusta kayong lahat? So inyong napanood ay uh, trailer pa lang yun. <laughs> Trailer pa lang, no? Ayun mga paps, samahan nyo ako ngayon, ngayong uh, araw dahil uh, meron tayong gagawin, no? Siyempre, uh, isusurprise natin si uh, Masha, yung, yung aking uh, nag-iisang love. Siyempre mga kapaps, uh, birthday niya ngayon. Ayan, uh, ngayon pa lang binabati ko na siya ng uh, maligayang kaarawan. And uh, naway uh, marami pang birthday na dumating sa kanya na pagsasaluhan namin. And uh, maging successful siya. Of course, uh, lagi siyang gabayan and sana uh, maging uh, malakas siya palagi at uh, patatagin palalo siya ng ating uh, Panginoon mga kapaps, di ba? So ayun mga kapaps, kumusta kayong lahat? Ayan, uh, pupunta tayo ngayon dito sa labas, bibili tayo ng cake. And uh, kahapon mga kapaps, bago ako umuwi sa bahay no ng tanghali, pumunta ako sa may uh, market market, bumili tayo doon ng ano, uh, stuffed toys. Alam ko kasi mahilig yun sa mga ano eh, sa mga sa mga ganyan, no. So binilang ko siya doon sa Blue Magic mga paps, pero alam ko magugustuhan niya rin naman yon. So sinitap ko na dito sa likod mga paps sa box kasi yun mamaya yung ipapakita natin kay uh, Masha. And uh, ngayon bibili na lang ako ng cake tapos flowers mga paps para sa kanya syempre, di ba? <laughs> So ayan, samahan niyo ako ngayong araw na to mga paps dahil special para sa akin at lalo na kay uh, Masha. So nandun siya sa kanila ngayon, nag, uh, nag-aayos. Pupunta natin siya mga paps, and after natin na uh, maibigay sa kanya yung sorpresa natin, eh yayayain ko na siya, di ba? May pangako ako sa kanya na pupunta kami doon sa Mula Pisha, sasakay kami doon sa anong tawag nun? Ferris wheel mga paps. So ito na yung araw na yon. Ang gagawin na lang natin ay uh, tapusin natin yung dapat tapusin, di ba? Ayun mga paps, maraming salamat pala sa inyong lahat, no, sa pagsubaybay sa akin palagi. And uh, nung nakaraan kasi, nung, uh, nung kahapon mga paps, hindi ako nakapag-focus magbiyahe. Gawa nga nang uh, nasira yung ating uh, brake, yung brake sa likod mga paps. Uh, ngayon okay naman na siya mga paps. Siguro nung time na yun maalat talaga ako dahil uh, nung time na yun mga paps, bumagsak rin yung ating cellphone na yun. Kung makikita nyo yung crack, no. Uh, sakto wala siyang screen protector, so basag talaga yung ano niya, yung screen niya. Although gumagana naman mga paps, okay naman. Yun nga lang ito medyo ma matalas yung mga butil na yun. <laughs> Pero ipapayos natin mga paps sa lalong madaling panahon. Alright, so ngayon mga paps, ang una natin gagawin ay bibili tayo ng flowers dito sa gilid kung saan dati, kung uh, saan ako dati bumili. So ayun mga paps, samahan niyo lang ako. Let's go. Okay lang ba ako dito magpark ate? Pipili lang ako ng bulaklak ha. Siguro mga tatlo na lang para I love you, diba?
Ha?
Sana all.
Sa tingin mo ate, binigay ko sa kanya to, mamahalin niya na ba ako?
Uy, uy, sana all.
So ayun mga paps, uh, inaayos na ni ma'am yung ating uh, bulaklak na nabili ngayon. And syempre, uh, bibili din tayo ng balloons ba? Saan kaya makakita ng balloons mga paps? Ayun, dun dun sa binibili natin. Pero try natin kung merong balloons. Ayun, mga paps, habang inaantay natin yung uh, flowers dun na uh, inaayos ni ate, titingin na rin tayo dito kung may balloons na kahit isang piraso lang. Tao po. Ate, may meron po ba kayong, or may mabibili po ba ako rito na kahit isang balloon lang, yung may sign na ano, pang special ano lang?
Anong klase?
Ah, like happy birthday ganon. Magkano po? Patingin nga po ate.
Nito, pero may happy birthday.
Ah, okay. Pwede bang dito na rin ano yun?
Ipalobo?
Opo. Kahit hindi naman siya ganun kalaki yan. Kaya silalagay ko lang sa motor.
Kayo na lang po maglobo.
Oo. Okay lang. Mga tatlong piraso lang, okay na po yun. Paano to? Ah, okay. Ganun lang. Yung kulay pink ate meron?
Wala na po tayong happy birthday. Naubos na eh. Green. Tsaka plain.
Green.
Gusto mo haluan mo ng plain.
Okay, sige.
Isang plain na lang na gantong pink.
Okay po. Ah po, okay yan. Pwede na yan. Sige, okay na yan.
Okay na to.
Yep, tama na ba to? Yan, okay na po yan. Para hindi masyado malaki sa motor. <laughs>
Ano bibigay mo, kuya? Nasa box pero wedding ring. Ganun.
Yep, okay na yan ate. Pwede nyo na to mga paps, tatlo. Bawal naman kasi marami doon. Kasi baka hindi magkasya sa box natin. <laughs> Thank you ate. <laughs> Ay, sorry. Alright mga paps, ayun. Uh, nakabili tayo. Success, di ba? Tugma yung ating uh, gagawin ngayon. Yung ating nabiling uh, uh, okay lang ate, putulan nyo na lang. Uh, yung tipong kahit pa side ko na lang magkakasya. Parang hindi kasya rito yung balloon. Parang sumubra ng isa. Alright, okay na to ate. Salamat po. Good luck sa akin, ano. <laughs> Tawa si ate. Alright mga paps, so goods na tayo sa ano, sa balloons and sa flower. So ang bibili na lang natin ngayon ay cake. Thank you po. Let's go mga paps. Yung ating last na bibili ngayon ay cake na lang. So mayroon sa labasan ano, uh, Goldilocks. So doon na lang tayo mga bibili mga paps ng cake. Tapos lagyan na lang din natin ng happy birthday my love. Ayan, syempre, di ba? Alright mga paps, so nandito na tayo sa Goldilocks. Dito lang sa kaba ng uh, waterfront. So tabi muna natin yung ating uh, cellphone na basag, baka manakaw pa, di ba? So ayan, uh, five twelve na ng hapon mga paps. Pasok muna tayo dito. Alright, so saan kaya rito mga paps, no? Pastel greetings, mocha. Ayun mga paps, ito na lang. Siguro mas maganda to kasi may mga kulay pink, no, na flowers. <laughs> Tama, ito na lang. Isang ano, pastel bloom. Ah. Opo. Babae po. Okay. Pwede bang GCash payment 'yon? Okay. Ayun mga paps, so lalagay muna natin dito.
Sir, okay na po. Ayun, okay na po. Yun mga paps, okay na. Thank you. Alright mga paps, so ayos na tayo sa cake. Diretso na tayo ngayon kay Masha mga paps. Grabe, sinipon ako dun. Ang lamig, grabe. <laughs> Ang problema kung saan ko ito ilalagay ngayon. Dito na lang siguro mga paps. Tapos lagyan na lang natin ito. Ayun, thank you talaga dito. Malaki yung purpose nito mga paps. Lalo na pag may pasahero ako na malaki yung bag na hindi kasya rito. Dito ko siya nilalagay. Inano ko lang nito, tinatalian. So kagaya nito, bawal kasi ito ma-deform. Kaya ang gagawin natin ay dito na lang natin siya itatali para sigurado mga paps. Tingnan nyo, ganito lang yan, oh. Napaka easy, di ba? Basic, oh. Ayan, di ba? Ang tibay nga, oh. <laughs> Laking tulong nito mga paps. Alright, let's go. Let's go mga paps. Punta na tayo. Bilis ng oras. Hapon na naman. Late na kasi ako nagising mga paps. Gawa uh, na problema ako dito sa brake mga paps. <laughs> Akala ko nga hindi pa natin mapapaayos kanina, no. Uh, five twenty na mga paps. Late na kasi ako nag-asikaso talaga ngayon mga paps. Gawa nga na nga pinilit kong maayos itong motor para meron tayong gagamitin. Ang hirap kasi maglakad-lakad na walang motor mga paps. Ang hirap mag-commute. <laughs> So ayun, kahit paano nasolusyonan naman si Mario, nagawa ng paraan. Kasi ang hirap hanapin nung uh, ano, yung kaparyo nitong brake hose. Walang magtugma. Eh, pag pumunta naman ako sa kasa, yun nga lang, pipila ako ng matagal talaga mga paps, kasi nandun lahat yung mga papa-change oil, mga nagpapaayos, na mga may mga warranty mga paps, no, yung may mga free na ano, service, nandun lahat nung kaya. So ayun mga paps, nandito na tayo sa kanilang straight. Tawagan na lang natin siya para lumabas. Siyempre nakakaya naman pumasok tayo agad doon diretso, di ba? <laughs> Let's go mga paps. Tinawagan ko naman na siya, sabi ko na nandito na ako sa labas. <laughs> Nandito na sa labas, no, kahit kakarating lang, advance lang. Ayun. Dito lang tayo magpark mga paps. This is it mga paps. Ito na yung cake. Sana magustuhan niyo to, no. Hi, happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Uy, salamat. Sarap na yan, ah. Thank you. Sarap naman yan.
Kaya nga eh. Ano, i-blow mo na ba para susubukan kita?
Sige.
Sige, game. <laughs>
Ay, pasok muna tayo sa loob. Para ano, masindihan niya at mag-blow na.
Oo nga no, bago may blow no. Kailangan mo nang sindihan.
Oo.
Okay, sige, wait lang. Ayusin ko lang yung ano, yung uh, cellphone ko baka madaanan eh.
Eh, sige, sige.
Ha?
Salamat.
Happy birthday ah.
Salamat.
Happy ka?
Ano naman?
<laughs> Sige, wait lang ha. Ay, wait lang. Uh, bago pala tayo pumasok, may sorpresa pa pala ako sa'yo. Hindi lang yan.
Ano yun?
Okay lang, ano, pipiringan lang kita para may excitement, di ba?
Sige.
Kasi ihanda ko pa eh. Okay lang. Okay, wait lang.
Okay lang, okay lang.
Ah, hanap lang ako ng pamiring. Ito na lang. Malinis naman to. Okay lang. Hindi ko naman to ginamit ha, kaya malinis to. <laughs> Ngayon ko lang gagamitin sa'yo.
Ano yan?
Ah, pamiring lang. Okay lang. Ah. Ayan oh.
Baka kung ano yan, ah.
Hindi. Hindi yun nangangagat.
Ah.
Okay, wait lang ha. Ready ka na ba?
Oo.
Ah, sige, wait lang. Sasabihin ko sa'yo pag handa na.
Okay na?
Okay ka na ba? Lapit ka dito. Okay, one, two, sige, tanggalin mo na. O, di ba?
Wow! Ganda.
Ano, para sa'yo yan. So, ayan, flowers for you. Happy birthday ulit.
Thank you. Sarap naman nito.
Tsaka, oo nga. <laughs> Fresh yan, sabi ni ate.
Parang ano ah, kakulay ng damit mo ah.
Kaya nga eh, dilaw eh.
Ang bango nito ah.
Oo naman, mabango talaga yan. Yun nga yung sabi ni ate. Tsaka napansin mo, tatlo yan.
Mm.
Para I love you.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Okay, sige, pasok mo muna yan para hindi ka mahirapan. Kaya mo?
Ang dami. Ang cute naman, favorite ko to.
Kaya nga eh. Alam mo kasi mahilig ka sa kulay pink eh. Sige, ayusin mo lang to. Alright mga paps, so papasok muna kami para makakain. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you sa cake.
Ayun. So anong wish mo pala?
Secret.
<laughs> Secret. So sana maging maayos lang lahat, no? Kain muna tayo mga paps, and then diretso na tayo sa M O A.
Bihis lang ako. Kain ka na.
Let's go! Ay, di ba nung sinabi ko sa'yo nung, nung nakaraan na pumunta tayo sa Mall of Asia, naalala mo ba yun?
Mm.
Di ba sasakay tayo sa Ferris wheel?
Pumunta ba tayo ngayon?
Oo naman, na-excite na nga ako eh. <laughs> Magbibihis ka lang din.
Tapos, punta na tayo.
Okay, sige, bawal naman yung ganyang suot mo eh. Baka mamaya, di ba?
<laughs> Nakapambahay lang ako eh.
Hindi, okay lang yan. Maganda ka pa rin naman kahit nakapambahay. So, ganun na lang, uh, bihis ka lang. Diretso na tayo doon. Okay? Okay, sige, tara.